Patingin nga ng ano, ilan yung XR natin dito? Isa, dalawa, tatlo. Ano yan? Boss Ets, sana mapili po. Uy! Tumiming ka. Dahil ngayon, meron tayong dumating na iPhone XR Blue. Tapos, meron din tayong iPhone 12. Okay. Pero ang tanong, nagawa mo na ba yung tatlong mahiwagang steps na nasa FB at IG ko? Nag-message ka na ba? Dahil if nagawa mo yon, meron akong surprise sa'yo. Ito. Isang package to ha. Bibigay ko to sa'yo. iPhone XR. Brand new to. Pero di nga lang nakasealed. Tapos, bibigyan din kita ng cash. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I-send mo sa akin yung details mo para mapadala ko tong 10 kyaw at saka iPhone XR mo, okay? Basta tawagin mo akong Boss Ets. Alam mo na yun! Go!